50 pesos per day to 50,000 weekly. Hi, my name is Denny, former service crew from Davao City, isang breadwinner and solo parent na naghahangad na mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. For 7 years and 150 pesos per day, malabo pa sa sabaw ng pusit ang pag-asenso namin sa buhay. Great opportunity na pwede kong gawin gamit lang yung cellphone ko. And thank God, naging 2 years distributor po ako ng isang giant company and naging insurance agent for 1 year. So 3 years ko na pong ginagawa yung online business. Yes, I earned my first million doing this online, pero hindi ako masaya na ako lang kumikita. Kaya naghanap po ako ng opportunity na pwede kong gawin, na madaling gawin, at kaya ng mga tao kahit wala pang experience sa pag-online business. Ko online, thank God, nakita ko si LiveGood. And yes, katulad ng karamihan, hindi rin ako naniwala. Pero kagustuhan ko mabago ang buhay ko ay research on my own kaysa makinig sa negative na sinasabi ng iba. Found out na US company pala si LiveGood and dollars ang kitaan. And pinaka na-excite ako because top 1 and trending pala worldwide si LiveGood, at alam mo ba na nahit nila ang kanilang first million members in just 13 months and more than 2.8 billion na kanilang encashment sa lahat ng members nila worldwide. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na i-member ang sarili ko at buong pamilya ko dahil alam ko 2 to 5 years from now, ang buhay na pinapangarap namin ngayon, magiging buhay namin balang araw. And the 365 days program kung saan step by step kong tinuturo kung paano mo rin kitain ang 6-figure income per month. Welcome po ang lahat from estudyante, trabahante, nanay, tatay, OFWs na matagal nang nagtatrabaho at wala pa rin pagbabago. Panood mo ang video na to at naghahanap ka rin ng opportunity online na pwede mong pagsabayin sa trabaho mo at may gagabay sa'yo step by step. Welcome ka sa amin. Malay mo, ito na pala ang sagot sa panalangin mo. See you in my inbox. Sana makahabol ka pa.